Kakaharapin sa lima sa anim na umano'y mga itinurong suspects ang kasong robbery na tinukoy ng pulisya na umano'y mga responsable sa nangyaring panloloob sa dalawang pawn shops at paglimas ng cash and money ng isang bank A T M na nagsilbing tenants sa Gaisano Capital Mall ng Ozamiz City, Misamis Occidental. Resulta ito sa madalian na pag-lockdown ng pulisya sa buong Ozamiz City matapos madiskubre ang pagkaransak ng dalawang jewelry pawn shops at pagsira ng A T M kung saan natangay ang tinatayang nasa walumpung milyong pisong halaga ng mga alahas at cash money. Sinabi ni Ozamiz City Police Station Commander, Police Major Dennis Tano na dahil sa bilis mag-aksyon ng mga barangay officials ay agad natunton ang lokasyon ng mga pinaghinalaang mga salarin kaya nakakustodiya na sa kanilang himpilan. Salaysay pa ni Tano na ilan sa mga alahas ay narecover pa mula sa mga salarin na kinumpirma naman umano ng pawn shop owners. Magugunitang dumaan sa drainage ang tatlo sa mga salarin at binutas ang flooring ng mall food court hanggang sa tuluyang napasok ang pawn shops at nilimas ang klase-klaseng mga alahas na pinaniwalaang nangyari sa kasagsagan na abala ang lahat dahil sa pagsalubong ng bagong taon.
Immediately uh, pa-lockdown ta sa Ozamiz and then I called up mayor pod for help sa mga barangay, kakandak social investigation para makakame up og solusyon sa kaso. No stone unturned.
Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!